Guys, tanggalan natin ang puso itong lakatan. Ayan o. Pwedeng pwede nang tanggalan eh. Ito na siya guys. Siyam na piling. Ang laki niyan pag nag ano na talaga, nagkalaman na. Hmm.
Hindi nagtanggalin ang puso niya.
Ayan yung isa ulit oh. Tordan. Mamumunga na rin yan kasi may na yung dahon niya na ganun. Dahon sa may pinakahuling lumabas. So halos magsasabay lang sila nitong lakatan natin. Tanggalan ko na ng puso eh. Mababa lang, pwedeng abutin.
Ano? Tayo pa ba sa mga ano? Tayo sa puso.
Laki ng puso. Hmm. <laughs> Laki ng puso. Hmm, laki. Hindi na uulam to ano? Ha? Pwede itong lakatan? Hmm. Oh, pwede raw ulamin to guys. Lalamasin lang. Ang laki din oh. Tanggalan lang natin ng ano. Natanggal yung mga kunito eh. Yung mga ibang kuwan ng puso para yung pinakang nasa gitna lang yung mauulam dito guys. Maliit na lang oh. <laughs> Okay na to. Hmm. Na.